Kung may isang bagay na higit na kailangan ng Ukraine, ngunit tila hindi nila lubos na nakukuha, ito ay mas maraming air defense systems. Habang pinaigting ng Russia ang kanilang aerial campaign, ang mga air defense ay maaring maging malaking salik sa pagkakaiba ng resulta. Iyon ang nagpapahintulot sa Ukraine na makapagtagal ng sapat para ang sarili nitong mga long-range strike ay tunay na magkaroon ng epekto. At ang United Kingdom ay nag-abot lang ng napakalaking tulong. Binago nito ang digmaan pabor sa Ukraine sa pamamagitan ng maagang paghatid ng Martlet missiles. Mayroon na ang Ukraine ng kailangan para harapin ang posibleng panibagong pag-atake mula sa himpapawid ng Russia sa ikaapat na taglamig ng digmaan. Noong Oktubre 11, iniulat ng Interesting Engineering na nagpadala ang United Kingdom ng daan-daang magagaan nitong multi-role missiles, na kilala rin bilang Martlet, sa Ukraine. Kasama sa 215 bilyong kasunduan ng United Kingdom at Ukraine ang pagtutulungan para lumikha ng sandatang laban kay Vladimir Putin. Naglabas ng pahayag ang United Kingdom Ministry of Defense na may sipi mula kay Luke Pollard, United Kingdom Defense Readiness Minister. Pinatitibay ng United Kingdom ang matibay na pangakong suportahan ang Ukraine laban sa ilegal na pananakop ng Russia. Ngayong taon, gumastos kami ng 45 bilyon o halos 6 bilyon para sa suportang militar sa Ukraine. Higit kaysa dati. Malinaw ang mensahe kay Putin. Buong suporta ng United Kingdom ay nasa likod ng Ukraine. Sa video noong Oktubre 19 tungkol sa kasunduan, nagbanggit ng ilang numero si Wes O'Donnell. Sabi niya, makakatanggap ang Ukraine ng 5,000 Martlet missiles at maraming Rapid Ranger launchers na kailangan nila. Mukhang hindi pa ito ang kabuang 5,000 sa unang padala, pero may magandang dahilan para dito. Ang United Kingdom ay dapat sanang magpadala ng mga Martlet na natanggap lang ng Ukraine sa loob ng 5 buwan. Sa halip, napaaga ang pagdating nito para masigurong may access ang Ukraine sa mga misil na talagang kailangan nila para ipagtanggol ang sarili laban sa kampanya ng aerial aggression ng Russia. Sa taglamig ng 2025, ayon kay O'Donnell, dinagdagan ng United Kingdom ang kakayahan ng Ukraine sa short-range air defense, kasabay ng paghahanda ng Russia sa taunang taglamig na pag-atake ng mga misil. Ang anunsyo tungkol sa pagde-deliver ay dumating ilang araw bago kinumpirma ng Royal Navy ng United Kingdom na pumasa na ang Martlet sa huling serye ng mga pagsubok sa araw at gabi. Napatunayan ng misil na handa ito sa labanan nang pabagsakin nito ang mga drone mula sa himpapawid. Una sa deployment sa baybayin ng Wales, tapos sumunod sa pagsubok sa Mediterranean na ng Pransya. Ayon sa Royal Navy, mga guho lang ang iniwan ng mga misil at hindi lang Ukraine ang makakatanggap nito. Ang United Kingdom ay nag-iipon ng sariling stock ng Martlet at nagbenta rin ng ilan sa India sa kasunduang halos 470 milyon.
Hindi ito karaniwang lumang air defense missile na nakuha ng Ukraine. Hindi rin ito missile na kinukuha lang ng United Kingdom sa luma nilang stockpile para ibigay sa Ukraine kaysa i-decommission. Ang Martlet ay naging operational na sandata noong 2021 at idineklara ang full operational capability nito noong Oktubre 2025. Sa tulong ng Ukraine, gumawa ang United Kingdom ng missile na panlaban sa drone na tila para sagutin ang sunod-sunod na long-range na atake ng Russia sa Ukraine. Ang Martlet ay hindi lang para palakasin ang Ukraine. Ito rin ay mensahe ng United Kingdom kay Putin na naunawaan nila ang estratehiyang gagamitin ng Russia sa posibleng hinaharap na digmaan laban sa NATO. At nagsisimula na silang gumawa ng mga sandata para kontrahin ang estratehiyang iyon. Pero para sa hinaharap pa iyon. Sa ngayon, matutuwa na ang Ukraine na makatanggap ng unang ilang daang Martlet na dumating sa kanilang baybayin. Mahalagang banggitin na nagpadala ang United Kingdom ng Martlet missile sa Ukraine sa ilalim ng gifting program at may hiwalay pang export finance framework para sa iba pang missile. Hindi lang ito simpleng tulong militar, kundi bunga ng mas malalim na pakikipagpartner na tatalakayin pa natin sa video. Sa ngayon, sapat nang malaman na ito ay isang kasunduang mahigit 2 bilyon na parehong nakinabang ang United Kingdom at Ukraine. Sabi ng Interesting Engineering, bahagi ito ng pinagsamang balangkas ng United Kingdom at Ukraine. Nakatulong ito sa paglikha ng 200 trabaho sa Northern Ireland at pagsuporta sa 700 trabaho sa supply chain ng Martlet. Ang Ukraine Spec Systems, pinakamalaking drone maker sa Ukraine, ay maglalaan ng 270 milyon para sa pagtatayo ng produksyon sa United Kingdom sa lilikha ng 500 trabaho. Ito ay isang ganap na quid pro quo na sitwasyon. At ito ang uri ng joint venture na magpapayanig kay Putin sa kanyang mga sapatos. Kung takot ang pag-uusapan, tiyak na hindi matutuwa si Putin sa kakayahan ng Martlet para sa Ukraine. Sa isang ulat na nagkukumpirma na ang missile ay nakamit na ang buong kakayahan sa operasyon, sinabi ng Navy Lookout na bawat Martlet missile ay kayang umabot ng bilis na Mach 15 at ito ay ginagabayan ng laser ng kung sino man ang nagpapaputok nito para masiguradong tatama ito ng direkta sa anumang tinatarget. Huwag maliitin ang kahalagahan ng bilis na ito. Maraming missile ng Russia ang mabilis kaysa tunog. Pero ang Shahed-type drone na ginagamit laban sa Ukraine ay hindi ganun kabilis. Kahit ang jet-powered Geran 3 na iniulat ng Center for Strategic and International Studies noong Mayo ay hindi rin malapit. Ayon sa ulat, umaabot sa 3,728 milya bawat oras ang pinakamataas na bilis ng drone na iyon. Higit pa sa bilis na iyon ang kayang abutin ng Martlet Ibig sabihin, kahit ang pinaka-advanced na long-range drone ng Russia ay walang kalaban-laban kapag Martlet na ang humahabol sa kanila. Ayon sa Interesting Engineering, ang Martlet ay talagang ginawa mula simula para pabagsakin ang mga target na mabagal gumalaw. Kasama siyempre sa mga iyon ang mga drone. Kaya rin ng missile na tamaan ang mga eroplanong mababa ang lipad at mga helicopter. Maganda iyan para sa Ukraine. Ibig sabihin, mas tututukan ng mga tagapagtanggol ng himpapawid ang mas mabilis at makapangyarihang depensa gaya ng Patriot ng Amerika laban sa missile at fighter jet ng Russia. Habang tinatarget ng mga Martlet ang mas maliliit at mas maraming banta, ang isang Martlet missile ay may bigat na humigit kumulang 29 na libra. Kagiliw-giliw na inhinyeriya ang nagdadagdag dito. Mahalagang mababa ang timbang nito dahil sa layunin nitong maging madaling dalhin ang missile at ang sistemang ginagamit para iputok ito. Ipapaliwanag pa ito mamaya. Ang Martlet ay abot ng 5 milya, kaya mainam sa maikling distansyang depensa, depensa sa himpapawid ayon sa outlet. Napupunan nito ang gap sa pagitan ng short-range manpads at medium-range systems tulad ng Norwegian Advanced Surface-to-Air Missile System o IRIS-T. Gumagamit ito ng Laser Beam Riding Guidance o SALCOS para sa eksaktong pagtutok at resistensya sa jamming. Matutuwa rin ang Ukraine sa mababang halaga ng Martlet. Sabi ni O'Donnell, makakagamit ang Ukraine ng ilang Martlet sa halagang katumbas lang ng isang Patriot missile. Dahil ang bawat Patriot missile ay nagkakahalaga ng humigit kumulang 4 na milyon, ibig sabihin ay mas mura ng malaki ang Martlet, na ayon sa mga bukas na sanggunian ay tinatayang nasa 10-10,000 dolyar lang ang bawat isa. Mas matipid nitong natutulungan ang Ukraine na ipagtanggol ang sarili laban sa mga paparating na drone at missile. Mas matipid ang isang sandata, mas marami nito ang kayang ipakalat ng Ukraine laban sa Russia. Maaaring hindi mismong missile ang tinutukoy. Iyan ang mahalagang punto. Ayon kay O'Donnell, pwedeng ilunsad ang Martlet mula sa truck, bangka, o shoulder-mounted launcher. Ito ang nagdadala sa atin sa ikalawang bahagi ng kasunduan ng Ukraine at United Kingdom, ang Rapid Ranger. Kung wala ang delivery system na ito, hindi matatanggap ng Ukraine ang karamihan sa 5,000 Martlet missiles. Sa Rapid Ranger, nakuha ng Ukraine ang portability, bilis, at lakas ng bagong missiles. Sabi ng Valis, ang kumpanyang taga-Belfast na lumikha ng Martlet at Rapid Ranger, ang launcher ay mas magaan sa 1,500, kaya pwedeng ikabit sa karamihan ng truck ng Ukraine. Kaya ng sistema matukoy ang paparating na target mula higit 9 na milya at pabagsakin ang mga ito gamit ang Martlet missiles kapag nasa loob ng 43 milya. Sabi ni Valis, Mataas ang automasyon ng Rapid Ranger, kaya kayang subaybayan at maglunsad ng missile ang bagong launcher ng Ukraine na halos walang tulong ng tao. Pwede rin itong isama sa iba pang sandata at depensa ng Ukraine. Ang versatile na sistema ay pwedeng isama sa network-enabled na puwersa at i-coordinate sa early warning at C2 command at control systems. Kaya rin nitong mag-integrate at magpalipad ng iba't ibang misil tulad ng Starstreak at lightweight multi-role missile ng Thales ayon kay Balis. Ang lightweight multi-role missile ay Martlet. Ang Starstreak naman ay isa pang biyaya para sa Ukraine. Nakuha ng Ukraine ang imbakan ng mga misil noong 2024 at nagsimula ng magsanay gamitin ito ang mga sundalo mula 2022. Ang nakukuha ng Ukraine sa Rapid Ranger ay parehong transportasyon ng bagong misil at magpapahusay sa Starstreak na hindi pa nila nagagamit laban sa Russia. Nagbigay ang Defense Expense Express ng kaunting dagdag na impormasyon at binanggit na ang Rapid Ranger ay may electro-optical sighting na malamang ay tumutukoy sa laser na nabanggit kanina. May option pa ang Ukraine na gumamit ng dagdag na radar. Malamang, ang radar na ito ay magpapalawak ng detection range ng Rapid Ranger na magbubukas ng posibilidad na matukoy ng Rapid Ranger ang isang drone mula sa malayong distansya para mailagay agad ng mga operator ng Ukraine ang launcher sa tamang lugar bago gamitin. At sa salitang drive, malinaw na makikita ang kahalagahan ng Rapid Ranger para sa Ukraine. Ang portability ay sentro ng sistema. Ibig sabihin, maaaring dalhin ng Ukraine ito saan mang lugar na posibleng targetin ng Russia gamit ang drone bombardment. Mahalaga ring isaalang-alang kung ano ang ibig sabihin ng mobility sa pananaw ng depensa. Maaaring maging target ng artillery at drone strikes ang static na air defense system matapos gamitin laban sa aerial assault ng Russia. Dahil sa Rapid Ranger, makakalipad agad ang Ukraine ng maraming Martlet missiles bago umalis sa lugar. Mahihirapan ang Russia gumanti dahil mas mahirap tamaan ang Rapid Ranger na mas mobile kaysa sa mga static na sistema. Ang mapatumba ang isa ay mas swerte kaysa husay. Sabi ni O'Donnell, mabilis ito, konektado sa network, at sobrang mobile. Isang pop-up air defense system na kayang magpaputok at umalis bago mapansin ng mga Ruso ang pag-atake. Sabi pa niya, ang networking capabilities ng launcher ay maaaring maging mahalaga sa estratehiya ng Ukraine sa air defense. Kayang mag-link at magbahagi ng Rapid Ranger ng targeting data, kaya nagkakaroon ng web ng magkakapatong na proteksyon ayon kay O'Donnell. Sa madaling salita, Maaaring hindi na kailangan ng Ukraine na dalhin pa ang Rapid Ranger na nakadetect ng paparating na banta sa mismong lugar ng banta. Ipadala na lang ang targeting data sa Rapid Ranger na mas malapit sa target ng strike. Iyon lang ang kailangan para makalipad ang mga Martlet. Kaya kahit malaki raw ang tulong ng United Kingdom sa Ukraine, maliit pa rin iyon kumpara sa nangyari dahil sa daan-daang Martlet missiles at Rapid Ranger na papunta sa Ukraine na may marami pang darating sa 2,026, may bagong sandatang panangga ang Ukraine laban sa mga pag-atake ng Russia mula sa himpapawid. Mas mahalaga ang Martlet kaysa akala ng iba. At narito kung bakit. Tinalakay sa video ang pagtutulungan ng United Kingdom at Ukraine na nagpadali sa paghahatid na ito. Maaaring ito ang pinakamalalang epekto ng balitang ito para kay Putin dahil ipinapakita nitong buo ang suporta ng United Kingdom sa Ukraine laban sa Russia. Ang paghahatid ng mga Martlet ay isa lamang halimbawa ng patuloy na pagpapatibay ng relasyon sa pagitan ng United Kingdom at Ukraine. Kawili-wili, ayon sa engineering. Ito rin ang bagong sandata mula sa 100 taong partnership ng dalawang bansa. Bagamat medyo pinalabis ang pangalan, layunin ng 100 taong pakikipagpartner na ipakita ang tiwala ng United Kingdom sa hinaharap na patuloy na may Ukraine. Itinatag ang partnership noong Enero nang pumunta si Punong Ministro Keir Starmer ng United Kingdom sa Ukraine para gawing opisyal ito. Sa 100 taong partnership, tutulong ang United Kingdom sa Ukraine sa siyentipiko at teknolohikal na pagsulong gaya ng Martlet. Pinalakas din ng dalawang bansa ang kolaborasyong militar, kabilang ang Maritime Security Framework sa Black, Baltic at Azov Seas para labanan ang agresyon ng Russia. Nag-commit ang United Kingdom na gumawa ng grain verification system para salain ang mga nakaw na butil ng Ukraine na sinusubukang ipasok ng Russia sa United Kingdom. Gaya ng sinabi ni Starmer noong nilagdaan ang mga dokumento ng partnership, hindi lang ito tungkol sa kasalukuyan. Ito ay pamumuhunan para sa ating dalawang bansa sa susunod na siglo. Pinagsasama ang teknolohiya, siyentipikong tagumpay at palitan ng kultura gamit ang inobasyon ng Ukraine nitong mga taon para sa susunod na henerasyon. Ang 100 taong pakikipagpartner ay unang hakbang sa boluntaryong pagkuha ng United Kingdom ng liderato sa suporta para sa Ukraine. May iba pang hakbang na ginawa mula noon. Halimbawa, pinangunahan ng United Kingdom ang Coalition of the Willing, isang samahan ng mga bansang kasapi ng Ukraine sa Europa. Ang koalisyong ito, bukod sa pagsuporta sa Ukraine sa digmaan nito laban sa Rusya, ay nagsabi rin na nais nitong maging responsable sa pagbibigay ng mga garantiya sa seguridad para sa Ukraine. Nilinaw ni Starmer kung ano ang ibig sabihin ng koalisyon.
para sa hinaharap kung magkakaroon ng sapat na kasunduang pangkapayapaan sa Russia. Handa ang United Kingdom na suportahan ito sa pamamagitan ng pagpapadala ng mga sundalo sa lupa at mga eroplano sa himpapawid, kasama ng iba pa. Sabi ni Starmer noong Marso, dapat gumawa ng mahahalagang hakbang ang Europa. Maaaring isipin ng iba na sumunod lang ang United Kingdom kay Pangulong Trump ng United States na tutol sa Ukraine noong Marso, ngunit mas malalim ang dahilan nito. Mahalaga ang mabibigat na hakbang ng Europa tulad ng pagpapatibay ng United Kingdom sa 100 taong pakikipagpartner sa Ukraine at pagpapakita kay Trump na kaya ng Europa ang mas malaking responsibilidad. Ayon sa Atlantic Council, ilang linggo matapos ianunsyo ng United Kingdom ang Coalition of the Willing, nanguna ito sa pagpapalakas ng suporta para sa Ukraine. Buong taon nila itong ginagawa at ang United Kingdom ang namumuno sa likod ng mga gawain para matulungan si Pangulong Vladimir Zelensky ng Ukraine matapos ang magulong pagpupulong niya kina Trump at United States Vice President J. D. Vance noong Pebrero. Ayon sa Atlantic Council, ang United Kingdom ay isa sa pinakamalalaking taga-suporta ng Ukraine mula nang sakupin ni Putin ito. Bukod sa direktang tulong militar, tumutulong din ang United Kingdom sa Ukraine sa intelihensya, cybersecurity, at panangga sa hybrid na banta ng Russia. Hindi lang ito partnership sa papel. Nakatuon ang United Kingdom na gawin ang lahat ng makakaya nito para palakasin ang Ukraine. Halimbawa ng maagang dating ng Martlets tungkol sa paghahatid nito, sabi ni O'Donnell, ito ang pinakamagandang halimbawa ng industrial diplomacy. Pinalalakas ng United Kingdom ang depensa. Maagang natanggap ng Ukraine ang interceptor. At pagsabog ang naranasan ng Russia. Iyan ang tunay na kahulugan ng mahusay na ugnayan sa depensa. Ang United Kingdom ay naging halimbawa sa ibang kaalyado ng Ukraine sa pamamagitan ng suporta at pagtupad sa pangako nito. Paano matitiyak na hindi mananalo ang Russia sa digmaan? Ayon kay O'Donnell, ang maagang pagpapadala ng Martlet, Storm Shadow Missiles, at Challenger 2 tanks ay nagpapatibay sa Britanya bilang pinakaproaktibong kaalyado ng Ukraine. Sino ang nakakaalam kung saan mangunguna ang United Kingdom, baka sumunod ang iba. Na magandang balita para sa Ukraine. Tungkol sa epekto ng maagang pagdating ng Martlet, matagal nang humihiling ang Ukraine ng dagdag na air defense systems. Noong Nobyembre 24, 2024, binibigyang diin ni Zelensky na napakahalaga ng proteksyon ng kalangitan ng Ukraine kung gusto talagang manalo ng Ukraine sa digmaan laban sa Russia. Noong panahong iyon, nagpakawala ang Russia ng 800 guided aerial bombs, 400 at 60 long-range drones, at 20 missiles laban sa Ukraine noong nakaraang linggo. Mas lumala ang sitwasyon mula noon. Isang taon na ang lumipas at mas tumindi pa ang kampanya ng Russia sa himpapawid laban sa Ukraine. Ayon sa The Guardian, mula Oktubre 5-2 nagpakawala ang Russia ng 1,400 glide bombs, 92 missiles, at 3,000 drones laban sa Ukraine. Ihambing ito sa lingguhang bilang noong Nobyembre 2024 at makikita kung gaano lumala ang sitwasyon. Mahigit 6 na beses ang dami ng drones, 600 bomba, at 72 missiles sa isang linggo ang patunay na bago na ang paboritong taktika ni Putin laban sa Ukraine. Habang tumitindi ang digmaan ngayong taglamig at bumabagal ang operasyon sa lupa, inaasahang lalakas pa ang mga pambobomba mula sa himpapawid. Para sa Ukraine, napakaganda ng timing ng maagang dating ng Martlets ng United Kingdom, tulad ng itinuro ni O'Donnell. Ngayon, nangyari ang pagdating na ito sa perpektong oras. Habang papalapit ang taglamig, tradisyonal na pinapataas ng Russia ang kanilang mga pag-atake gamit ang drone at missile. Tinatarget nila ang mga planta ng kuryente, pasilidad ng pagpainit, at tirahan ng sibilyan. Dapat maging handa ang Ukraine, kaya matagal na silang humihingi ng dagdag na air defense system. Mas handa na ngayon ang Ukraine dahil sa United Kingdom para harapin ang winter blitz ng Russia. Kung palarin, maaaring dumating pa ang mas maraming air defense sa Ukraine. Noong Oktubre 20, iniulat ng Politico na magpipirmahan ng kontrata ang United States at Ukraine para sa 25 Patriot Air Defense System para sa Ukraine. Hindi darating ng sabay-sabay ang mga Patriot na yon, gaya ng binanggit ni Zelensky. Ang kahirapan ay bahagi ng produksyon at ng mga bansang lumagda sa kontrata. Ayon kay Zelensky, makakatanggap tayo ng 25 sistemang ito sa loob ng ilang taon. Iba-iba kada taon at pwedeng baguhin ng White House ang pila kung may political will. Nabanggit kanina na sinusubukan ng United Kingdom manguna sa pagsuporta sa Ukraine. Marahil ito ang perpektong halimbawa kung paano maaring sundan ng natitirang bahagi ng Europa ang pamumuno ng United Kingdom. Kung papayagan ng ibang bansang tumanggap ng Patriot Systems na mauna ang Ukraine, mas lalakas at titibay ang depensa sa himpapawid ng Ukraine. Mas maraming Patriot at libo-libong Martlet ang tutulong sa Ukraine na malampasan ang mahirap na taglamig. Habang tumatagal ang Ukraine, tumataas ang tsansang bumagsak ang Russia sa sarili nitong bigat. Posibleng nangyayari na ang pagbagsak, pati mga propagandista ni Putin ay tumatalikod na sa kanya. Dahil napilitan ng aminin ng isa sa pinakakilalang boses ng Russia na minamaliit nila ang Ukraine. Maaaring hindi matapos ang digmaan at mga tagapagsalita ni Putin ang nagdadala ng mensahe gaya ng nasa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang ulat tungkol sa mga bunga ng pakikipagpartner ng United Kingdom at Ukraine.